Isang labandera at isang mangingisda ang pinakabagong inatake ng buwaya sa Bataraza, Palawan. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blueangel TV, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. At narito ang kwento. Narito ang kwento ni Normia, ating pakinggan, anak ng biktima. Bago ako umalis nung araw na yon, pinakain ko muna si nanay. Ang kasama niya noon, yung anak ko. Pinagluluto pa siya ng ibang makakain. Pero paglingat daw niya, nawala na si nanay. Ang akala niya, sumama sa kapatid ko, naligo raw pala sa ilog. Eh parang wala naman. Hanggang sa sinabi ng pinsan namin na may bangkay raw na galing sa laot. Pagdating namin may maliliit na bangkang nakita. Nandoon nga ang damit ni nanay. Tapos yung katawan niya hindi na mabilang yung dami ng kagat sa kanya. Mayroon sa panga, sa likod, sa braso. Pinagkakagat siya ng buwaya. Narito naman ang kwento ni Irenio, kapatid ng isa pang biktima. Nasa bukid ako nung araw na yon. Dumating yung kapatid ko at ibinalita na nawawala yung bunso naming kapatid. Ang sabi, pumunta sa laot ng isda. Tapos nawala na nung gabi na yun. May kaba po nung pero umaasa kami na buong maghapon namin siyang hinahanap doon sa pinagsisiran niya. Pero wala. Kinaumagahan na namin nakita yung katawan niya sa bakawan. Nakalutang siya. Butas na yung tiyan niya at maliit na lang na bahagi ng likod niya yung natira. Tapos yung buwaya parang nasa ilalim lang. Siguradong sigurado ako 100% buwaya po talaga ang dahilan.
Isang labandera at isang mangingisda ang pinakabagong inatake ng buwaya sa Bataraza, Palawan. Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa KMjs Kapuso Mo Jessica Soho ngayong linggo ng gabi sa GMA, June 16, 2024. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang like, share, and don't forget to click the subscribe button. Iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming maraming salamat po and God bless you all. Subscribe na!